Hoy mga kaibigan! Seryoso, gusto niyo na bang maging tunay na magkaibigan sa isang tao? Naranasan ko na yan. Kaya ngayon, pag-usapan na at paatin paano ba magsimula ng usapan para maging malapit kayo ng isang tao. Una, maging totoo ka lang. Halimbawa, sabihin mo, "Hi, alam mo, enjoy ako sa mga kwentuhan natin. Feeling ko pwede tayong maging close." Simple lang pero galing sa puso. Susunod, huwag kang matakot magbukas ng sarili. Pwede mo rin sabihin, "Alam mo, minsan naiilang ako sa mga bagong kaibigan, pero gusto ko talagang makilala ka." Yung pagiging totoo mo, nakakatulong yan para mas maging malapit kayo. Tapos makinig ka, yung talagang nakikinig. Halimbawa, kapag nagkuwento siya, sabayan mo ng, "Grabe, ang ganda niyan. Paano mo naranasan yan?" O kaya, "Nakaka-relate ako, kasi ganito rin yung nangyari sa akin dati." Pagkatapos, tanungin mo rin siya, "Ikaw, paano mo hinaharap yung mga ganoon? Gusto kong malaman." Bigyan mo siya ng pagkakataon na magbahagi rin. Mahalaga rin magpasalamat. Salamat sa pagbabahagi. Ang saya na may nakausap akong ganito. Nagtatayo ka ng tiwala, at yan ang nagpapatibay ng pagkakaibigan. At kung gusto mo talagang mas maging malapit, sabihan mo siya, "Actually, gusto ko pa sana tayong mag-hangout. Game ka ba ngayong weekend?" Hindi naman kailangan na perpekto ka. Ang importante ay naroon ka at pinapakita mong totoo kang kaibigan. Kaya, ayun. Ang pagiging malapit na magkaibigan ay hindi nangyayari agad-agad. Pero sa tulong ng tapat na usapan at pakikinig, promise, mas magiging malapit kayo. Subukan mo na to, at sabihin mo sa akin kung nag-work. Kita-kita tayo sa susunod.